Ayan, magandang araw ulit mga boss. Dalawang Barako three ang gagawin na natin dito. Uh, Barako three na twenty twenty-two and then Barako three na twenty twenty-three. So dito sa Barako three na twenty twenty-two model mga boss, tune up, tapos change oil, adjust minor. Uh, susukatin lang natin kasi nai-adjust na raw ni Sir L J ito nung nakaraan. Uh, baka masyado raw napababa, so i-check natin. Uh, yun lang, wala naman siyang gagawing iba. And then yung kasunod mga boss, kapag ka na-change oil na natin, uh, nagawa na natin ito, na tune up. Uh, yung isa naman, uh, medyo maraming gagawin doon. Kaya inuna ko na muna itong madali lang na gagawin. So ayun, sa kabila yon mga boss yung gagawin natin. Ayun, yun yung Barako three na twenty twenty-three model. Taga ano yan, taga Lucban, Quezon mga boss. Pumunta dito sa atin. At uh, may gagawin tayo doon, clutch lining. Uh, papalitan natin kasi dumadamba daw. Ayan, marami siyang nilista mga boss. So, i-reset natin. Tapos yung shock. Basta may mga concern si bossing na galing Lucban, Quezon mga boss. Lucban, Quezon, uh, dumayo rito sa atin. Pumunta sa Gumaca, Quezon mga boss. Sila yan. Uh, bali, dalawa sila magkaangkas mga boss. So, ito. Ito yung kanilang motor. Kaya, uh, marami, maraming gagawin dito mga boss. Una muna, i-reset natin. Tapos, kasunod, papalitan natin ng clutch lining. Tapos, tatanggalin natin yung one-way valve do sa kanyang fuel tank para pisan-pisan or dalahan na yung pagpapagawa. Ang kagandahan nito mga boss, ito ay walang history ng kadyot-kadyot, pero i-reset na rin natin kasi meron, meron siyang pagkakataon naman na parang may pumapalya, konti lang. Tapos, uh, dun nga ang concern talaga dito kaya pumunta, magpapapalit siya ng clutch lining kasi malakas nga daw dumamba. So talagang kalimitan naman talaga mga boss kasi Barako three mataas ang minor kung ipa-, ikukumpara natin dun sa Barako two. Kaya yung iba hindi nakakaramdam ng damba sa unang apak ng kambyo yung mga Barako two kasi medyo mababa nga yung minor nun kung ikukumpara natin dito sa Barako three. Kasi ang minor ng Barako three ay one thousand eight hundred plus or minus one hundred R P M. Yun yun. Kaya kapag ka malamig pa yung langis, uh, pag-apak mo ng kambyo, dadamba talaga yan. So yun yung gagawin natin mga boss. Papalitan natin siya ng clutch lining. So dito, ang gagawin natin muna, susukatin ko yung kanyang R P M. Kasi medyo mababa naman siya. Ibababa pa natin ng konti para, para maganda or smooth yung kanyang andar. Hindi mainit ang singaw. Then, ayun, isa pa nga pala, na, pinabubutasan yung banjo bolt nito para malamig nga yung singaw ng makina.
Tulad nito mga boss, medyo mababa siya ron sa one thousand eight hundred na R P M. Pero pwede pa nating ibaba ng konti kasi ako talaga pagka nag-a-adjust ako one thousand five hundred sixty plus R P M yung ina-adjust natin. Basta paalala ko lang, huwag kayo mag-a-adjust ng nasa one four kasi yun ay magpapapatay-patay na kapag ka malamig ang panahon. So dito, i-adjust natin siya ng konti. So ganun lang, ganun lang yung pag-a-adjust mga boss. Konting-konting pihit lang kasi yun ay Uh, sakto na pagka napihit nyo ng konti. Huwag nyo susubrahan ng ikot. Halimbawa, one complete turns ay malaki na ang may ibaba sa minor nun. Dahilan yon kapag ka malamig ang panahon ay magpapabago-bago, magpapapatay-patay ang andar ng makina. So dito, one five something. So okay na yan mga boss. Ayan. Kapag okay na yung kanyang minor, Uh, isusunod naman natin na gagawin ay yung kanyang clutch lining. So sa pagpapalit ng clutch lining mga boss, meron tayong mga tutorial dyan na step by step. Pero dito shortcut na lang natin kasi karamitan naman ay marurunong na ang gumagawa. Tapos papalitan lang naman ng paper base, siya na yon. Yun na ang magiging solusyon natin para hindi dumamba sa unang apak ng kambyo sa umaga or kapag ka sobrang lamig ng makina. Kaya yon, ito binabaklas na nung kasama ko. Then, ang kasunod nito, papalitan na siya natin ng clutch lining. So, ito, tanggal na yung kanyang clutch cover. So, tatanggalin na natin yung apat na tornilyo nung sa clutch spring mga boss. Ayan. Apat na piraso yan.
Ayan, ito po yan, oh, hindi na bukas. Ayan, oh. Hindi po, kailangan po walang, walang persa pag ginanon. Ay pagka ano po, nakadikit yun, pag may persa.
At yun, natanggalan natin yung apat na bolt. Tapos, yung spring, tinanggalan natin yung kanyang wheel clutch. Then, ito na nga yung kanyang uh, stock na clutch lining. So, sa ganito nga uh, organic mga boss. Yan. Yan ang pagkakaiba niyan. Yung organic, hindi agad siya humihiwalay doon sa kanyang plates. Dahilan, kapag ka umapak ka ng kambyo, yun, dumadamba kasi yung kanyang clutch hub, nadadala niya sa pag-ikot yung clutch housing. So, dito naman mga boss, ito na yun yung paper base. So, fast forward na lang natin. So, alternate lang naman yan. Lining, plates, lining, plates. Ganun lang yung uh, sequence ng paglalagay.
Oh, pero yung may mga Pangasinan, may mga napa-order na po ako niyan, Pangasinan, ah, Nueva Ecija.
At ayun, uh, ilagay na natin yung kanyang paper-based na clutch lining. So madali lang, di ba? Uh, ilagay na natin yung clutch wheel operating and then yung apat na clutch spring.
Yung filter mo ba, yung motor filter rin? Hindi na hindi namin kasi ginamit ko na
At ayun, nahigpitan na natin yung mga tornilyo. So pwede na natin ilagay yung kanyang clutch cover. At ayan, na ilagay na natin yung kanyang clutch cover. Nakalapat na, hindi nasira yung gasket. Lagyan na natin ng mga flange bolt.
Pero ang ginamit talaga, computer program. Kaya, nung lumabas ito mga computer box, ako hindi ako na.
At ayan, nahigpitan na natin mga boss yung mga flange bolt ng side cover. Then ilalagay na natin yung mga natitira pa uh, pyesa tulad ng kanyang uh, copper washer and then yung kanyang banjo bolt, tapos yung kanyang clutch cable and then yung kick starter. Uh, at ayan, kasunod naman nating tatanggalin ay yung kanyang flange bolt sa kanyang uh, oil filter. Dalawa yun mga boss. Tapos papalitan na natin ang kanyang oil filter. So sa pagtatanggal nito mga boss, kailangan maganda yung screwdriver na ginagamit ninyo para hindi uh, masugatan or ma-deform yung kanyang uh, cap ng fuel filter. Kasi yun, kasi mga bago pa mga boss, kailangan medyo ingat din tayo sa pagbubukas. So ito, uh, papalitan na natin ang kanyang oil filter.
Hindi po. Paano po yung pambayad? Ah, sa budget nilalagay yan.
At ito kasunod, adjust minor. So marami na tayong tutorial nito mga boss. Kung hindi nyo masundan, meron pa tayo dito. Marami sa ating channel yung pag-a-adjust na minor. Kung napasobra naman sa pag-adjust, pwede nating ibalik doon sa kanyang standard default settings. Meron tayong mga video niyan mga boss. Search nyo na lang dito sa channel ko. So ito mga boss, nire-reset na natin. Tapos pagkatapos nito, uh, magtatanggal naman tayo ng one-way valve. So na-reset na natin, one-way valve naman sa kanyang fuel tank. So marami na rin tayong tutorial nito mga boss. Kung hindi mo pa, mo pa masundan, hanap kayo ng uh, panibagong video natin dito sa ating channel. May mga malilinaw dyan. Uh, kung paano magtanggal ng one-way valve kay Barako two and Barako three. Pare-parehas lang yan mga boss.
Yan po, tama nag-amayos na yan. Tatanggalin mo lang.
Kailangan talaga. Pasasakit ng ulo pag di mo alam.
Oh. Yan, malabo yun.
At ayun, natapos na nga natin mga boss. Uh, kapag ka magpupuno kayo ng uh, gasolina hanggang dyan lang sa fill, filler neck or yung kanyang liig. Yan, dyan sa parte niya, huwag nyo ilalagpas dyan kasi yan ay uh, pupunta, papunta ro sa drain hose. Baka mag-alala kayo na nag-overflow. So, hindi yon. Normal yon kapag ka napasobra doon sa kanyang filler neck or kanyang liig ng tangke, yung gasolina na isinalin ninyo. So, yon, natanggal na natin, nagawa na natin lahat. So, meron pang isang mga boss, hindi ko lang naipakita sa inyo yung kanyang banjo bolt, binutasan na rin natin. So, ito na mga boss, testing tayo ng kanyang parameters.
At yon, uh, natapos na natin. So uuwi na ng Lucban sina Bossing. So ingat kayo mga boss sa pag-uwi. At maraming salamat po sa pagbisita dito sa ating shop. Kahit medyo malayo-layo, pero nakarating pa rin. Pero Quezon Province pa rin mga boss. At andito tayo sa Gumaca. So may mga barako na dyan. Kung hindi nyo masolve yung problema doon sa area nyo, uh, andito lang tayo. Quezon Province, Gumaca. At ayun, hanggang dito na lang mga boss. At pauwi na sina Bossing. Ninibago.